Hi, good morning. Good morning ka. Hi. Hi. Oh. <laughs> Ayun. Tayo po ay magkape. Asit po. Tinapay at saka kape. Mamon. Yun po yung kanyang papa. Paggawa po ng yung sa may gripo. Yun, be. Kain ka? Mm. Yummy, oh. Mm. Kape, kape. Mm. Sarap ng kape. Sarap, no? Mm. Sarap magkape. Masarap po magkape kasi po ay makul-, maano po ang panahon, malamig. Hindi po nasikat ang araw. Kagabi po ay mga bandang alas dose ay ang dami ditong fireworks. Kasi fiesta ngayong araw dito. Kumbaga ay nung pagtungtong ng alas dose ng gabi, nagpa-fireworks sila. Kaso parang ang piyesta dito ay hindi masyadong pinapansin kasi parang tahimik lang, parang normal na araw lang. Hindi katulad ng Pasko, Bagong Taon, yan. Parang normal days lang ang piyesta dito. Kape po tayo. Sarap po magkape. Hi! Be! Be! Kel! Kel! Mm. Mm.
Tumba. Day off po ngayon ng kanyang papa. Buti po at kahapon ay ako nakapaglaba. Sakto naman na umulan. Kami po ay kumain na ng kanin kanina. Siguro ay mga alas siyete kami kumain ng kanin. Alas siyete ng umaga, kumain kami. Tapos ngayon, alas diyes na ng umaga. Naisipan ko naman magkape kasi nakita ko itong tinapay. Ay hindi pa naman siya sira. Kahapon lang ito binili. Kahapon lang ng hapon. Hindi ko kasi naubos kasi malaki. Parang mano siya, mamon. Tagbe bente. Kami po ay mag-iihaw ng bangus. Ayan o.
Bangusis.
Nilagyan niya po yan ng kamatis. Oh. Tapos ilala, ibabalot niyo sa foil.
Kamatisis. Parang Salotski.
Ayan o. Para mas mabilis, mabilis maihaw. Ha? Load? Load daw siya, guys. Ibig sabihin, guys, pagka load ang sinabi niya, ibig sabihin yung cellphone. Ayan. Ano ba? <laughs> Halika rito. Umano kasi sa electric fan. Ah, dito ka na ah. <laughs> Ano nangyari? Ah. Nasamit sa electric fan. Yung nagsigaw ba naman kasi sa harap ng electric fan? Ayun oh. <laughs> Nasamit. Masyadong makulit. Ito na siya, guys. Ready to ihaw na. Ayan na oh. Foil.
Ready to jump. Jump.
Pangit mo. <laughs> Uy, may mga natira pang foil oh. Sa sunod na ihaw natin.
Ihawan.
Ayan. Laki ng bangus na yan, guys.
Pero ba ako?
Kulang-kulang isang kilo ba yan?
Oh, kulang-kulang. Kasi two hundred twenty ang kilo.
Oh, two hundred twenty daw ang kilo. Ang halaga daw nito, one seventy.
two one seventy yan.
fifty pesos na lang at mag isang kilo na siya.
Parang dalawang tatlong guhit na ata.
Malaki oh.
Hindi naman po dalawa lang kami kakain ito. Apat po ang kakain dito. Yung kapatid niya and yung tito niya. Saka po kaming dalawa. Ayan. Ang laki oh. Wow. Yan, ang laki oh. Isa. Hus, halos dalawang dangkal siya guys. Ang laki niya talaga oh. Hmm, sobrang laki.
Ah, wala sa Bletaw.
Narakdali.
Ang laga. Ay.
Wala.
Abadara ko daw daw. Mahal talaga minuhugos daw. Kaya niyo ako.
Naman na ikaw. Araw na siya.
Oo, no. Dami-dami. Sino kayo kayo ngayon? May botohan. May botohan.
Yung sa matanda.
Ah.
Mura ang tinda yun.
Dami-dami ko. Yung kahit iba bang sino kabog?
Gano'n, no?
Sarap ng inihaw.
Mm.
Wala ka?
Ha?
Wala ka na?
Sub na ako?